We are trying to show the circuitous movement of funds, meaning from the four main accounts, there are many accounts created, and all of them are in the name of the respondent. A total inflow of 28 million and a total outflow of $30 million.
Ibinasura ng Sandiganbayan ang mahigit 100 milyong pisong forfeiture case laban kay dating Chief Justice Renato Corona at pamilya nito dahil sa kawalan umano ng ebidensya. Sa 48 pahina ng desisyon, sinabi ng Sandiganbayan na legal nasa 134 na milyong pisong bank deposit si Corona, gayon din ang mahigit 17 milyong pisong halaga ng mga ari-ariang hindi nito isinama noon sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Sabi ng Sandiganbayan, hindi katumbas ang pagkakaroon ng ill-gotten wealth ang hindi pagdeklara ni Corona ng nasabing mga pondo at ari-arian. Kung daw kasi sa pagtatrabaho noon sa gobyerno, napatunayan daw na may iba pang pagkukunan ng pondo o kinikita ang pamilya ng dating Chief Justice. 2012 nang ma-impeach si Corona bilang punong mahistrado dahil sa hindi nito pagdeklara ng lahat ng kanyang ari-arian sa SALN.